Binasag na ni dating presidential spokesperson Attorney Harry Roque ang katahimikan niya matapos sa makaladkad ng pangalan bilang pasimuno ng pagkalat ng polvoron video o yung fake video na nagpapakita umanong sumisinghot ng puting pulbos si Pangulong Bongbong Marcos. Sa pagdinig kasi ng House Tri Committee, lumabas sa salaysay ng vlogger na si Pebbles Cunanan na si Roque ang mastermind sa pagpapakalat ng naturang peking video. Ayon kay Roque, scripted at pawang akusasyon lamang ang pinaparatang sa kanya. Hindi rin anya totoo na kaya niyang o kaya niyang patumbahin ang gobyerno dahil nakasalalay sa kamay ng sambayanang Pilipino ang kapalaran ni Pangulong Marcos Jr. at hindi sa kanya.
Gustong gusto ko na po talagang mawala ang Marcos Jr. administration. Kaya ko ba? Hindi. Kasi kinakailangan magsama-sama ang taong bayan. Sila lang ang merong tunay na kapangyarihan na magpatumba ng gobyerno dahil nakasaad sa ating saligang batas na ang soberenya ay nasa kamay ng taong bayan. At siyempre, kinakailangan din merong hukbong sandatahan na magpoprotekta sa taong bayan, gaya ng ginawa ng EDSA 1 at EDSA 2.
Muli namang hinamon ni Roque ang Pangulo na sumalang sa hair follicle test at nagpasalamat pa kay Cunanan sa pagbuhay muli ng polvoron video.
Kaya nga po ang tanging solusyon dyan ay magpa-hair follicle test. Yan pong siyensya ang magbibigay, ang magpapasinungalingan doon sa paratang na gumagamit siya ng pinagbabawal na droga na hanggang ngayon hindi niya ginagawa. At ang tanong, bakit ayaw magpa-hair follicle test? Kasi ang hair follicle test po, hindi yan magsisinungaling. Di ba po? Pero ang hamon po para mamatay na itong issue nito, at thank you Talakera, thank you Traidor Committee, binuhay nyo ang polvoronic video. Mga Pilipino, kung di nyo pa napapanood, panoorin nyo, kayo maghusga. Totoo ba yan o hindi?
Tinig po yan ni Attorney Harry Roque.